Nagimbal ang buong Pilipinas sa isyong kumalat nito lang. Andrea Brillantes at Daniel Padilla ay lihim na nagkikita. Di umano may relasyon daw ang dalawa. Ito ba ay totoo? O gawa-gawa lang para pagkakitaan ng ibang tao? At dahil tinututukan na to ng buong bayan, buong Pilipinas, bawat galaw ng ating mga idol Kathryn Bernardo, Daniel Padilla at si Andrea, tinututukan na ng bayan. Kamakailan nga lang in-unfollow na ni Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes. At sumunod na araw si Andrea Brillantes naman na nag-unfollow kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ano nga ba ang katotohanan? Bilang isa sa avid fan ng Kathniel ay talaga ng mga nakakalungkot ang isyong ito. Talagang madaming apektadong uh, fans ng Kathniel at meron ng isang grupo ang naglakas loob na malapit din talaga sa Kathniel. Ayan, ang nagtanong kay Daniel mismo kung ito ba ay may katotohanan. At ito na nga ang naging sagot ni Daniel Padilla. At kung gusto mo ng more updates, please like and share. And subscribe ka na rin sa aking YouTube channel and comment down below. Thank you, Kathniel Holics.